Ay ka na. Ni.
Diyan tayo, oh.
Saan? Ay ka na. Ito. Kain na muna kami dito. Dalawang gusto na piliin para ati tayo. Tingnan mo rin kung worth it sa price ha. Kasi baka di nalalayo sa mga yun, oh.
Oh, gusto mo ganito na lang mas mura.
Ay, mga ganyan. Ay, tuna yan, di ba?
Itlog. Itlog hotdog, itlog coke.
Sige.
O, hotdog.
Babala.
O, talong. Gusto mo.
Talong? Ayun, talong. Magkano lang talong?
Sandwich. Oh.
Ay, tsaka.
Ha?
Andito na kami sa may S M D C. Tower three twelve floor ito. Switch. Yan. May tabo, balde, may patisyo, halaman. Dito yung shower niya. Hot and cold. Tapos may shampoo dyan, tsaka soap. Ayan. Siyempre, yung pinaka-pinunta namin dito, ito. Medyo mapaglang siya, no? Ito ang view niya sa twelfth floor. Bababa muna kami. Pupunta kami sa may katabing grocery nito, yung Primark, para bumili ng mga pagkain. Yan, tanghalian namin, bacon tsaka hotdog. Cheese to na sinalang ko dito sa microwave. Tapos nagluluto si Clarissa ng fries sa air fryer. Tagal nga maluto eh. Wala. Wala kasing induction dito pero eto, maganda naman, di na kami nagmamantika. Kasi ito, nagpakulo akong tubig na <laughs> galing dito sa gripo. Gagawin ko siya mineral water. Lalagay ko mamaya sa rep. Kanin. Yan, kain na kami.
Dito sa clubhouse, sinuot yung ticket namin para sa swimming pool. Sa indoor pool lang kami. Marami na kasing tao doon sa labas, tsaka napakalamig doon kapag ka umahon ka.
Malalim dito ni.
Ilang feet?
Hmm. ten feet yata to. Ayoko dito ni. Malalim.
Saan mo nakita ito?
Kulay blue eh.
Akala ko malalim dito, four point five feet lang pala. Wala kasing naliligo, akala ko natatakot lang yung mga tao.
<laughs> May tali yan.
Ito malalim. Sabi niya ate, malalim. Pero malinamnam siya. Ay, nandito.
Baka.
Ikaw. Tingnan mo kung ano. Meron mukhang hindi naman ano, tataas. Subukan ko ganun. Nagbanlaw na kami, galing kami ng pool. Gumawa si Clarissa ng mga merienda. Pizza-pizzahan daw.
Kunin mo nga dun ba yung ano ko?
<laughs> Sasalang niya dito
Yung cheese ko.
sa fryer. Ewan ko kung maluluto yan. Yung mga nilagay ko sa ano, sobrang tigas, naging bato. Pagbalik namin ngayon, binabad ko muna.
Para lagyan ko.
Ha? Ginawa ko ng sandwich. In-overload na natin. Pero okay na. Ay. Sa wraps ah. Para yung cheddar yung may lasa. Queso de bola. Five minutes ulit. Oh. Five minutes lang yun. Para hindi masyadong sunog. Oh. Init.
Yung parents ko kasi, matatanda na sila when they had me. Nakita ko silang nagtatrabaho araw at gabi para... Pero at least, namatay sila na parehong masaya. Dahil yung worry nila noon dati na paano ako kapag nawala na sila.
Tuyo na ba yung mga sinampay ko? Tuyo agad, di ba? <laughs>
Napakadilim sa Tagaytay.
Bale, ito yung naging almusal namin. Itong tirang kanin kagabi, nilagyan ni Clarissa ng butter. Ayun. Tapos ito yung binili namin na baboy. In-air fryer niya rin doon. In-air fryer niya rin doon. Yan. Eh, ginawa niya. Ito kasi malamig to eh, galing sa rep. Ito yung naging itsura niya. Yan. Pababa na kami nang naisipan kong i-video itong Taal. May napansin ako sa kanya habang sino-zoom in ko yung pag-capture ko sa kanya. Parang umuusok siya at may namumuong ulap sa gitna niya. Ilang beses na rin kasi kami pabalik-balik rito at ngayon ko lang siya nakitang ganyan. At yun nga, pag uwi namin, nalaman ko na lang sa balita na nag-aalboroto pala siya.